Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Norlisa Sugay at shout out kay Cheska Managaysay. Shout out kay Marcos Evangelista at shout out kay Philiones Nelson.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mga masters, tatlong video po araw-araw ang i-upload natin.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata, sa kaharian ng mga barbarian. Si Pinunong Bench sa mga oras na ito ay hindi pa rin makapaniwala sa binigay nila Dax at Chester sa kanyang mahiwagang bagay na nakuha nila mula sa katawan ng malaking ahas, sa loob ng lumang temple ng mga lahing demonyo. Mga brother, Brother Dax, at Brother Chester. Salamat sa napakahalagang bagay na binigay nyo sa akin ngayon. Kahit na ilang araw pa lang tayong nagkakilala. Ngunit ang kabaitan nyo para sa akin ay hindi matutumbasan ng ilang taon na pinagsamahan. Ngayon nauunawaan ko na ang pamilya na mayroon si Brother Darryl ay ang pag-uugali ay napakaganda. Pasensya na kayo kung wala akong maibibigay na isang bagay upang iregalo din sa inyo. Ngunit itataya ko ang aking buhay, sa sino mang manakit sa inyong dalawa mga brother. Kahit pa ikamatay ko, sabi ni Pinunong Bench kila Dax at Chester. Maya-maya sila Dax ay nagsalita. Huwag mo na isipin pa iyon Brother Bench. Napakalaking regalo na para sa amin ni Brother Chester na. Tanggapin mo kami ng maluwag sa iyong kaharian. Dahil ang buhay namin ay naalis sa panganib sa kamay ng mga sundalong demonyo. Kung iisipin natin, maliit na bagay pa yan. Binigay namin sa iyo, sabi ni Dax nang nakangiti. At si Chester ay nagsalita din. Tama si Brother Dax, hindi mo na kami kailangan din bigyan ng regalo. Sapat na kami ay nasa lugar mo. Nakakatulog ng ayos sa magandang higaan, kumakain ng tama. At walang nararamdaman na pangamba para sa mga kaaway. Kaya kulang pa yung binigay namin sa iyo. At itong lahi niyong barbarian ay titiyakin din namin, na ibibigay namin lahat ng aming kakayahan sa anumang darating na sakuna sa inyong lahi.
Makakaasa ka Brother Benj, na nasa likod mo lang kami palagi, bilang isang kapatid na din. Sabi ni Chester sa seryosong tono. Nang marinig ito ni Pinunong Benj, ito ay ngumiti, kung ganun halika na kayo sa labas ng kaharian. Nais ko na ipakita din ang aking pag-iibang anyo sa lahat. Lumakad si Pinunong Benj, at humawak sa mga balikat nila Dax at Chester. At maya-maya ang sundalong inutusan ni Pinunong Benj ay nagawa niya ang pinapautos sa kanya. Nagtipon-tipon ang lahat ng mga barbarian sa isang lugar sa labas ng kaharian. Libo-libong barbarian ang nag-aantay ngayon kay Pinunong Benj sa labas ng kaharian. Maya-maya nang lumabas ang tatlo sa kaharian. Ang lahat ay nagsisigawan. Ang sigaw ng lahat ay umalangaw sa buong kagubatan. Nang makita nila Chester at Dax sila ay gulat na gulat. Ang mga natatanging barbarian na sundalo ay nararamdaman nila ang spiritual na tinataglay ng mga ito. Ang mga kasundaluhan ay sobrang lakas. At ang ibang lahing barbarian ay mapagpatay din ang spiritual. Napabulong si Dax, Brother Chester, ito ba ang lahing barbarian? Ang kanilang mga spiritual ay sobrang lakas. Kung ito ay iisipin natin, kaya nilang tumbasan ang spiritual ng mga lahing demonyo. Sabi ni Dax sa pagkagulat nang maramdaman niya ang mga tinataglay na spiritual ng mga kasundaluhan barbarian at mga general nito. Ngumiti si Chester at sinabi, ang mga lahing barbarian, tulad ng sinabi ni Brother Benj, ay nagmula sa God's Domain. At noon sila ay matinding kaaway ng mga banal na sundalo at mga general mula sa palasyo ng God's Domain. Alam naman natin ang mga kasundaluhan at general mula sa God's Domain ay napakalalakas. Ngunit hindi sila basta-basta nakobkob nito. Kaya hindi na ako nagugulat ng anong lakas ang tinataglay ng lahing barbarian. Ang gusto kong makita kung ano ang totoo tinataglay na lakas nitong si Brother Benj. Sigurado ako, ang kanyang spiritual na lakas ay sobrang lakas. Oo, tama nga si Chester. Ang kakayahan ni Pinunong Benj ay napakahusay. At ang spiritual na lakas nito ay tulad sa lakas ni Haotian ang namumuno sa mga kasundaluhan sa God's Domain noon. Ang spiritual na lakas ni Pinunong Benj ay hindi matutumbasan kung ano ang mayroon ang mga lahing elf. Dahil noon pa man ang pinuno ng mga barbarian na Pinunong Benj ay sobra lakas na. Maya-maya, si Pinunong Benj ay inangat ang kamay, upang tumahimik ang lahat. Nang makita ito ng mga lahing barbarian, sila ay nagsitahimik. At si Pinunong Benj ay nagsalita. Bago ang lahat, nais ko muna ipakilala sa inyo ang mga magiting natin bisita sa ating kaharian. Ang mga bago kong mga kapatid, sila Brother Dax at Brother Chester. Nang marinig ng dalawa ang kanilang pangalan, sila Dax at Chester ay iniangat ang kamay nila at ngumiti sa mga barbarian na nasa harapan nila.
At si Pinunong Benj ay nagpatuloy sa pananalita. Alam ko na alam nyo na kung saan sila nagmula. Ngunit sasabihin ko peren, sila ay nagmula sa mundo ng mga tao, at ang dalawang tao na nasa harap nyo ay kapamilya ng ating bayani na si Brother Darryl. Sila ang mga nakulong sa kaharian ng mga demonyo. Dahil sa kanilang kakayahan sila ay nakatakas mula sa masama at mahigpit na pamamuno ng haring demonyo sa kanilang lahi. Ngayon, nais ko sana ituring nyo na sila na iisa sa ating lahi. Ang dalawang tao na nasa harapan nyo ay tinuturing ko na din na aking mga kapatid. Kaya kung anong respeto ang ibinigay nyo sa akin, sana ganon din ang ibigay nyong respeto sa dalawa kong kapatid na sila Brother Dax at Brother Chester. Nauunawaan nyo ba mga minamahal kong barbarian? Sigaw ni Master Ken. At ang mga libo-libong barbarian ay nagsigawan bilang papugay kila Dax at Chester. Nagsigawan ang lahat, at si Pinunong Benj ay nagsalita ulit. Ngayon sasabihin ko na sa inyo, kung ano talaga ang dahilan kung bakit ko kayo tinipon lahat, dahil sa isang mahalagang bagay na ibinigay sa akin ng aking mga kapatid. Na sila Brother Dax at Brother Chester. Isang bagay na matagal na natin nais makwa. Ang bagay na hinanggad ko na makwa sa matagal na panahon. Ang dalawang tao lang pala ang makakapagbigay sa akin ng bagay na ito. Kaya lubos kayo magpapasalamat sa kanilang dalawa. Kila Brother Dax at Brother Chester. Dahil ang mahalaga bagay na ito para sa akin, ay ibinigay nila ng walang hinihiling na kapalit. Kaya maswerte din ako, at si Brother Darryl na mayroon kaming mga kapatid na tulad niyong dalawa. Alam ko nagtataka kayong lahat kung anong bagay ang tinutukoy ko. Ngayon makikita nyo na, kinuha ni Pinunong Benj ang mahiwagang bagay na nagmula sa malaking ahas. Sa kanyang bulsa, ang maliit na bilog na kulay itim na bagay ay iniangat ni Pinunong Benj upang makita ng lahat ng mga barbarian. Nang makita ito ng lahat, ang iba ay nagbigay ng komento. Nagtataka sila ano ang mayroon sa bagay na ipinakita ni Pinunong Benj sa kanila. Ito ay simpleng bato lamang na kulay itim. Anong mayroon sa bagay na hawak-hawak ni Pinunong Benj? Bulong ng iilang mga barbarian. Nang mapansin ni Pinunong Benj ang pagkalito ng lahat sa kanilang nakikita ngayon, ito ay ngumiti at sinabi, alam ko nagtataka kayo. Ang bagay na ito ay parang ordinaryong bato lamang. Dahil sa kanyang itsura, ngunit, mabibilib kayong lahat pag nakita nyo na ang mahiwagang kaya nitong gawin. Nais nyo na bang makita ang mahiwagang kakayahan na kaya nitong gawin? Sigaw ni Pinunong Benj sa lahat. At nang marinig ng libo-libong lahi ng barbarian, sila ay nagsigawan din. Oo, Pinuno, ipakita mo na sa amin ang kayang gawin ng mahiwagang bagay na iyan. Sigaw ng lahat sa pananabik. Ngumiti si Pinunong Benj at nagpasya na itong lunukan ang bagay na ibinigay sa kanya nila Dax at Chester. Maya-maya, nilunok ni Pinunong Benj ng dahan-dahan ang bilog na bagay na ito. Maya-maya, nang makita ng lahat ang ginawa ni Pinunong Benj sila ay nagtataka.
At lahat ay tahimik na. Nakatingin kay Pinunong Benj at inaantay kung ano ang magiging epekto nito sa paglunok niya ng maliit na bagay na bilog na kulay itim. Maya-maya, ang katawan ni Pinunong Benj ay unti-unti nagbabago. Nang makita ito ng lahat ng mga barbarian, lumaki ang mga mata nito. At dahil sa pagtataka, sila ay napalunok ng laway. At ilang segundo ang lumipas, nakita ng lahat na nagbago ang itsura ni Pinunong Benj. Ang figure ni Pinunong Benj ay naging isang matikas na nilalang. Oo, isang gwapong nilalang na may matikas na pangangatawan. At laking gulat ng lahat sa naging itsura ni Pinunong Benj. At naramdaman nito ang kanyang spiritual na lakas ay mas lalong lumakas. Oo, dahil sa tinataglay nitong hiwaga. Kapag ito ay nalunok ng nilalang na lahing hayop ay ang tinataglay nitong hiwaga ay mas lalabas. Tulad na lang ng pagtaas ng spiritual ng sino mang lulunok nito. Si Dax kasi ay isang tao lamang. Kaya hindi gumana ang hiwagang spiritual na tinataglay ng bagay na lumabas sa loob ng katawan ng malaking ahas sa lumang temple. Ngunit sa kakayahan baguhin pagbabago ng anyo ng sino mang lulunok nito, ito ay gumagana, mababago niya ang isang itsura ng isang nilalang kahit maging tao man. Pero ang spiritual na lakas nito ay hindi lalabas ang tunay niyang katangian. Laking gulat din ni Pinunong Benj sa kanyang nararamdaman ngayon. Siya ay gulat na gulat. Napakagaan ng kanyang pakiramdam. At ang kanyang lakas ay mas lumakas. At ang bilis nito bilang isang barbarian ay mas bumilis, sobrang namangha si Pinunong Benj sa mga oras na ito. At ang mga lahing barbarian sila ay hindi makapaniwala sa kanilang nakikita. Anong bagay na yan? Ang figure ni Pinunong Benj ay nagbago. Sabi ng iba sa pagtataka. At sila Dax at Chester ay labis ang saya nang makita nila na ang dating katawan tigre at mukhang tao ay nagbago sa isang matikas na nilalang. Naglakad si Pinunong Benj sa harap ng mga barbarian. At sinabi, mula ngayon, ito na ang magiging figure ko bilang pinuno niyong lahat. At nang marinig ng lahat ang sinabi ni Pinunong Benj sila ay nagsigawan lahat. Napakalakas ng mga sigaw ng libo-libong barbarian sa mga oras na ito, sila ay masaya sa kanila nakikita mula sa kanilang pinuno. At sila Dax at Chester ay nagsalita. Binabati kita Brother Benj. Ngayon ay isa ka ng matikas na nilalang sa mundo. Sana magamit mo ito ng ayos, sabi ni Dax at ganon din si Chester. Natutuwa ako Brother Benj, sa naging kinalabasan ng iyong itsura ngayon. At ang iyong spiritual na lakas ay mukhang nadagdagan. Ramdam na ramdam ko ngayon ang nakakatakot mong spiritual. Sabi ni Chester. At si Dax ay medyo nagtaka at nagsalita. Oo nga Brother Benj. Ang iyong spiritual na lakas ay mas lumakas ng lunukan mo ang bagay na iyon.
Paano nangyari iyon? Nung ako ang gumamit niyan, hindi ko naramdaman na lumakas ang aking spiritual. Ngunit nung ikaw na ang gumamit dito, ang iyong spiritual na lakas ay mas lumakas. Paano nangyari iyon? Sabi ni Dax sa pagtataka. Maya-maya sumagot si Pinunong Benj at sinabi, tama nga kayo, Brother Dax at Brother Chester. Ramdam na ramdam ko ngayon ang pagtaas ng aking spiritual na tinataglay. Ngunit hindi ko alam kung paano nangyari iyon. Ang hangad ko lang naman ay mabago ang aking itsura. Habang nagsisalita ang dalawa sa pagtataka.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!